Dahil tapos na nga yung anihan ng palay dito sa lugar namin guys, kaya panahon naman ang tiglinis ng palayan dito sa lugar namin. Kaya marami namang nagsisilabasa na palaka, lalo na kasi maulan din ngayon. Kaya adubo sa gata na naman talaga kinabukasan. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya alas sais pa nga lang din pala ng gabi guys, ay pumunta na nga rin pala kami dito sa palayan. Di nga lang masyadong kita yung mga kasama ko dito kasi sobrang dilim nga rin naman talaga. Di pa nga kami masyadong nakalayo dito pero nakakuha na kaagad kami. At nakakuha nga rin pala tayo dito, di nga lang masyadong kita kasi kakulay ba naman ng putik. Muntik pa nga makawala dito yung isa guys, buti na lang to the rescue naman kaagad itong mga kasama natin. Dahil kakulay na nga sila ng putik kaya mahirap din talaga itong hulihin. Mahirap din talaga manghuli ng palaka kasi mata yung kailangan mong tingnan kasi liliwanag yan kapag masinaga ng ilaw. Pero kapag nasanay ka na rin naman manghuli ng palaka ay napakadali na nga lang din naman yan. Buti na nga lang din kasi expert itong mga kasama natin kaya napakabilis nga lang din talaga naming nakarami. Medyo mahal nga din talaga yung isang kilo ng palaka dito sa lugar namin guys kasi umaabot din ito ng two fifty. Lalo na ngang marami yung palaka kapag madaling araw, lalo na kapag umuulan ay iwan ko lang kung ilang galon yung kaya namin kuhanin dito. At wala pa nga kaming kalahating oras dito ay malapit na nga rin palang kumalahati sa galon itong mga nakuha namin. Kaya umuwi na nga rin pala kami dito, baka maabutan pa kami ng malakas na ulan.
Uwi na kami guys. Nakarami na kami.
Kaya kinuhaan na nga rin pala namin ng laman loob itong palaka para diretso na sa pagluto bukas ba. Dahil nilagay nga namin to sa freezer para hindi mangamoy kaya binabad nga lang din pala muna natin dito sa tubig. Kaya sunod na nga rin pala tayo dito nagayat ng mga rekado, bawang, sibuyas at luya nga lang din pala yan. Di nga pala muna tayo maglagay ng maraming sili ngayon kasi baka marami na namang magalit sa atin eh. Yung saktuhang sili nga lang din pala muna yung pangpatanggal lang ng umay ba. Kaya pagkatapos nga natin nagayat yung mga rekado ay tamang kayod nga lang din pala ng niyog itong kaibigan natin. At pagkatapos niya nga ay pinigaan niya na nga rin pala itong niyog para lalabas na yung gata ba. Kaya sunod na nga rin pala tayo nagpainit dito ng kawali para makapagsimula na nga rin pala tayong magisa. At nung uminit na nga ay naglagay na nga rin pala tayo ng mantika. At una nga lang din pala natin ginisa dito yung bawang at sibuyas. At isunod na nga rin pala natin kaagad itong luya. Tamang gisa-gisa nga lang din pala saglit, kapag okay na nga ay pwede na nga rin pala natin ilagay itong sili. Ay di talaga yan makaanghang mamaya kasi lalagyan pa yan natin ng gata. At sa sobrang enjoy nga natin sa pagluluto dito guys, meron nga rin talaga akong nakalimutan. Kailangan kasi bago natin lutuin yung palaka ay kailangan muna natin ibabad sa mainit na tubig para matanggal yung lansa niya. At ilang minutong babad nga lang ay all goods na nga rin pala yan, kaya pwede na nga rin pala yan nating hanguin. At hinugasan pa nga natin yan ulit para matanggal talaga yung mga dumi-duming dumidikit ba. Pinainit nga lang din pala natin ulit itong kawali at sunod na nga rin pala nating nilagay itong mga palaka. Dahan-dahan nga lang din pala tayo dito sa paghalo kasi mabilis pa naman yan madurog. At kung napansin nyo nga dito na di namin binabalatan yung palaka bago lutuin, di kasi yan nauuso dito sa lugar namin guys. Nagbabalat nga lang din kami ng palaka dito pero yung mga sobrang lalaki na nga lang din talaga. Marami din akong nababasa dati na mga comment na nakakahilo daw yung balat ng palaka. Pero wala pa naman kaming nabalitaan dito na nahilo dahil di binabalatan yung palaka. Mahilo ka lang siguro kapag yung palakang kinakain mo ay talagang yung di nakakain. Sa sobra nga nating daming sinasabi ay malapit na nga rin pala maluto itong adobo nating palaka ay gata na nga lang lang din talaga yung kulang. At kung napansin nyo nga kanina na naglagay tayo ng dahon ng green bago tayo naglagay ng toyo, duwaw nga pala yung tawag dito sa lugar namin yun guys. Isa kasi yun sa magpapabango at magpapalasa talaga sa niluto natin. Alam yan ng mga taga-probinsya kung gaano kasarap yan ihalo sa adobong palaka na merong gata. At ilang minuto na nga lang din pala guys ay all goods na nga rin pala itong niluto nating adobo sa gata. Kaya naglatag na nga rin pala yung isang tropa natin ng kanin dito sa dahon ng saging. Dalawa nga lang din pala muna kami ngayon at apat nga rin pala kaming nanguha kagabi at tirhan nga lang din pala namin yung iba para makakain din kasi may pasok pa yun sa school. Ganito talaga yung gusto naming luto sa palaka, yung may kaunting sabaw ba, iwan ko lang kung gaano kasarap yan. Talagang bungkag na naman ang bahaw nito kaya magkuha na nga rin pala kayo ng bahaw dyan sa bahay nyo. Tara guys, sabayan nyo na nga rin pala kaming kumain.
Di makaon. Kaon kayo.
Kaon ba? Nagani kaya nga daot po sila.
May tanaw mo ba?
Hmm. Ay. Hmm.
Kaya hanggang dito na nga lang din pala yung video natin ngayong araw guys. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to ay maraming salamat palagi sa panonood nyo.